Tay, ba't yan nandyan? Ah. Tay, nandyan, tay. Tay, nandyan.
You like a lonely man. Without me, you're not like everyone. That's his.
Yun. What's up mga kawerdos? Uh, kumusta kayo? Welcome back na naman sa aking YouTube channel, uh, Jack Motovlog twenty-six. So ngayon mga kawerdos, uh, bago ko umpisan tong vlog na to, uh, gusto ko lang magpasalamat sa mga bagong nag-subscribe sa YouTube channel ko. Uh, maraming salamat sa inyo. So ngayon mga kawerdos, uh, ngayon ay araw ng linggo. So pag araw ng linggo mga kawerdos, uh, siyempre mamimigay na naman tayo ng pansit saka tinapay sa mga homeless dito sa gilid ng kalsada. Pero papasyal muna tayo dito mga kawerdos sa may ano, sa may Baywalk, sa may Manila Bay. So wait lang si ano, tatay, bigyan ko to.
何？お前 はもう死んでいる。
Wait lang mga kawerdos ha. Ay, hirap, hirap tanggalin. Tay, halika tay. Sige, ingat. So ayan mga kawerdos, si tatay yung nagbabasura. Nakasalubong ko. So ayan mga kawerdos, ah, tuwing linggo ay mamimigay tayo ng ano, ng pagkain. Kunting pagkain lang mga kawerdos sa mga homeless dito sa ano, gilid ng kalsada. Yung mga walang makain, yung dito lang nagpakatira, yung umaasa lang sila sa mga ano, mga bigay-bigay, tsaka sa mga nagbabasura. So sila yung bibigyan natin mga kawerdos. So bagay mga kawerdos ay gusto ko lang sumilip dito sa may ano eh, sa may Baywalk. So mga kawerdos, hindi tayo makakyat. Bawal eh. So dito tayo mga kawerdos, ano, Baywalk.
Ito si Kuya, kasalubong ko.
何？お前は もう死んでいる。
Eh, ano yung daldala mo? Ano yung daldala mo? Ha?
Mga bu mga bote.
Ah, kalakal. Oo. Okay, si Kuya mga kawerdos, bigyan ko ng pagkain. Okay, oh.
Salamat po.
Okay, sige. Ah, okay, nangangalakal ka?
Oo, eh, wala na akong di na ako matanggap sa construction eh.
Ah.
Wala, nangalakal ako, sako.
Awa naman kayo.
Pagkuha ko ng sako.
Ah, sige, sige, ingat ha.
Oo.
Sige. So, ayan mga kawerdos, si Kuya. Yung nangangalakal, may dala-dala siyang ano. Dala-dala siyang bote. Mga bote ata, mga mineral siguro yun. Hindi na daw siya matanggap sa ano, sa construction. Siguro dati siyang nagtatrabaho sa ano, sa construction. Mga kawerdos, ah, dito pa rin tayo. Diretso lang tayo. Maghanap pa tayo ng ibang ano, homeless. So dito marami nakatambay sa may Baywalk din mga kawerdos ng mga homeless. Kaya lang di ko sila malapitan. Kasi nandun sila sa ano eh, taas eh. Di man ako makaakyat. Kasi bawal isampay yung motor. So mga kawerdos, ah, tingnan natin kung meron pa tayo dito mga mabibigyang homeless. Pag wala, so babalik tayo sa ano. Balik tayo sa kabilang area. Pabalik naman tayo mga kawerdos, pabalik. So silip lang ako konti dito mga kawerdos kung ano meron dito. Try natin sumilip. Ah. So mga kawerdos, silip tayo dito. Ano ba meron dito? Sige. Tingnan natin kung may naglilinis ba dito. Malinis oh. Malinis yung Baywalk mga kawerdos.
Wala na yung white sand?
Doon, banda doon.
Ay, ganun ba?
Oo, doon oh. Bawal kasi. Bawal pumasok. Doon oh. Meron, ayun oh. Kaya lang hindi ka makapasok doon.
Hindi, mahabaan ito dito. Kasama to sa white sand eh.
Oo, lahat to. Ayun oh.
Malalim na pala yan dyan dahil ko na oh.
Oo. Oo, may ano, ano na nga, birds na nga eh.
Wala na.
Hmm, doon pa rin.
Uh, ito yung white sand na yan. Hindi, hanggang dito yun, oh.
Sa susunod pa yan. Sa susunod, hanggang lahat yan, hanggang dito eh. Kaya ngayon, wala pa. <laughs> Wala pa na ipabagyo. <laughs> So mga kawerdos, alis na tayo. Sumilip, tang, sumilip lang tayo doon mga kawerdos sa ano, sa Baywalk. Meron bang naglilinis? Dito pala pwede. So mga kawerdos, balik na tayo. Ito lang si tatay. Bigyan ko muna to. Ito si tatay nakatambay. Tayo. Sige po. So ay mga kawerdos, natin kung ano, kailangan maubos natin itong ay pamigay ng mga ano, uh, pansit saka ano, gaya nito. Ito. Ah. May kasama ka ba? Ito, natutulog? Oh, ah, dalawa kayo. Okay. So ay mga kawerdos, ay marami medyo ano na. Marami pa to. Kailangan ubusin natin to. Maibigay lahat sa mga ano, sa mga homeless dito sa ano, gilid ng kalsada. Maghahanap pa tayo mga kawerdos. Bibigyan natin yung mga walang-wala.
So papunta naman tayo mga kawerdos sa ano, sa pa way of Divisoria naman tayo. Hanap tayo ng mga ano talaga, yung talagang yung talagang walang ma, walang pambili. Yun ang bibigyan natin. So mga kawerdos, off ko muna yung camera. Kung sakali doon na lang tayo ulit magkita-kita. So, mga kawerdos, ah, may nakita ko dito. Ah, try kong balikan. Balikan natin ba't sila nandito. Wala tong pag- pagkain. Try ko balikan to. Tay, ba't niya nandyan? Ah. Tay, nandyan, tay. Tay, nandyan. Ha? Ah. Sige. So ay mga kawerdos, yung dalawang mag-asawa nandun naka ano sa gilid ng kalsada, nakatambay sila dun sa may ano waiting shed. So parang wala pa silang ano kain. So ito. Oh, may mga bata pa. Teo. Hawakan mo, baka mahulog. Ilan kayo? Apat, oh. Ah. Sige, pupuntahan ko na lang. Sige. Saya kayo dyan. Apat. Ah, ako na magbibigay doon. Ah. Okay. Sige. Mayroon na. Yun na sa'yo. Sige. Okay. Ito si Kuya. Kawawa naman si Kuya. Kuya!
Sige. Kasama mo yon? Ah. Okay, sige. So ayun mga kawerdos, yung mga nandun sa ano, sa gilid. Lang hiya, ang lalaki na ng kalsada ay dumadaan dito. So sila mga kawerdos yung mga walang-wala talaga. Sila, kita mo naman, nandun lang sila sa gilid, nakatambay. Ano, minsan hindi pa makakain. Tingnan mo yung isa mga kawerdos, si kuya. Parang gutom pa. Hindi makaano. Siguro nagugutom yun. So dito tayo mga kawerdos, lipat tayo ng spot. So off ko muna yung mga camera mga kawerdos para dun, dun na lang ulit. So dito mga kawerdos sa ano, sa may gasolinahan, meron dito mga homeless nakatabi. So lapitan natin to. Kaya oh, ito sila mga wala pa tong kain ha. Sila, palagay na lang sa kanila dyan ha. Ah, sige, dyan na lang sa kanila yan kuya. Lagay mo sa kanila para pagising nila may ano nila. Oh. Okay, sige. Ingat. So ayan mga kawerdos, ha, kunti na lang. Mauubos na. Lipat tayo sa iba mga kawerdos. Sila yung mga ano talaga mga kawerdos, oh. Kita mo naman, oh, wala sila, doon lang sila sa gilid eh. Kaya sila ang gustong gusto kong <laughs> gustong gusto kong bigyan ng ano, pagkain. Hanap tayo ibang spot mga kawerdos. Dito meron to dito mga kawerdos eh. Dahan-dahan na tayo kasi malalaki ang ano dito.
Tayo sa iba. So ayan mga kawerdos, ah, kailangan natin magmadali. Oh, na yo. Ah, dalawa kayo, dalawa kayo. Oh. Ayan mga kawerdos, kailangan natin maibigay na lahat to. Na ano, pansit saka tinapay kasi magtatanghali na. Para maubos na rin at makauwi na tayo. Kailangan natin magmadali. So ito si Kuya mga kawerdos, may ano, may dalang ano. Ah, bigyan mo anak mo. Ah, bigyan ako. <laughs> Oh. Dalang, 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 wait lang, wait lang.
Salamat, nakakain ako. Gutom talaga ako, sir.
Oh.
Sir,
Pa, tatlo na kayo, tatlo na to para wala na, dalawa na lang, sa kanila na lang ha. Wala na eh. Okay, tatay na lang. Oh, wala na. Wala na talaga. <laughs> Wala na, sir. So ayun mga kawerdos, ah, kailangan natin umuwi. Sabi ko na <laughs> So mga gutom na talaga sila mga kawerdos. Kaya mo nagtakbuhan na sila sa akin. <laughs> Kaya lang kunti na lang yung mga kawerdos kasi galing na ako sa ibang lugar. So sayang yung iba talaga, hindi ko na mabibigyan talaga yung iba. So mga kawerdos, hanggang dito na lang. Maraming salamat.
Sa lahat ng, ng manonood sa video ko, uh, maraming salamat sa inyo. Like, share, and subscribe mga kawerdos, and click notification bell para ma-notify ka sa lahat ng mga video kong gagawin. So ayan na nga mga kawerdos, uh, tapos na tayo mamigay ng ano, kunting pansit at tinapay. So mga kawerdos, uh, sa susunod naman tayo na linggo, uh, kita-kita tayo sa next Sunday. Sa sunod naman na linggo mga kawerdos, doon na naman tayo mamimigay kasi linggo-linggo tayo namimigay ng uh, pansit saka ano, tinapay. So sa susunod mga kawerdos na linggo, hindi ko alam kung saan ako pupunta o saan ako mamimigay. Abang-abangan nyo na lang kung saan tayo mag saan tayo makakita ng pag gustong pagbigyan. So mga kawerdos, hanggang dito lang. See you next vlog. Peace out. Bye bye.